Makikita si Kim Chiu kung gaano ka-sweet kay Paulo Avelino kahit ito ay nasa off-cam. Pati si Paulo Avelino hindi rin tinigilan hawakan ang kamay ni Kim Chiu.
Welcome to Sikat Story.
Ayon sa isang netizens ay nakuna niya ng video sila Kim Chiu at Paulo Avelino na sobrang sweet nila dalawa sa off-cam. May isang shoot nga kasi sila na aksidenteng naipit ang kamay ni Kim Chiu sa kanilang shooting. Kaya medyo naiba ang tingin niya kay Paulo Avelino dito. Pero matapos ang shoot ay agad kinausap ni Paulo si Kim Chiu para magsorry sa kanyang pagkakaipit sa kotse. Wika niya ay hindi naman niya ito sinasadya. Kaya kinuha ni Paulo Avelino ang kamay ni Kim Chiu at henipan para mawala nga ang sakit nito. Muntik na itong halikan ni Paulo Avelino kaya naman kinilig dito ng todo si Kim Chiu. Habang off-cam nga ay nagkukulitan dito ang dalawa at hinawi naman ni Kim Chiu ang buhok ni Paulo Avelino dahil sa kasweetan din ni Paulo sa kanya. Sa isa pa rin nga shoot ay yayakapin nga ito ni Kim Chiu. Dahil nga sa pilit niya itong pinatatalikod para makinig sa kanilang lines at hinihimas ni Kim Chiu ang likod ni Paulo Avelino habang sila ay nasa shoot. Kitang-kita rin na palagi silang magka-holding hands kahit nasa off-cam. Kaya naman ang mga netizens ay lalong kinilig sa scene na ito. Makikita ang sunod-sunod na pagpapakilig ng dalawa kaya wag na pauli pa sa chika na ito. Magkomento kayo sa ibaba kung bagay na bagay ba silang dalawa.
Yan lang ang mainit na chika natin ngayon. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.